Kumusta, mga buddy? Siguro naman ay naaalala niyo pa ang Mexican boxer na si ERIK MORALES na siyang nakalaban at tumalo noon sa ating pambansang kamao sa kanilang unang paghaharap. Sa sobrang exciting nga ng laban nilang ito ay nasundan pa ito ng rematch at pangatlong laban. Patunay lang na sobra-sobra talaga ang gigil ng mga ito sa isa't isa. Pero ganoon pa man ay syempre, bumawi naman ang ating pambansang kamao at pinatunayan na hindi rin basta-basta ang mga Pilipino pagdating sa larangan ng boxing. Kaya tara at samahan niyo kong alamin kung nasaan na nga ba ngayon si ERIK MORALES. Ano na ang pinagkakaabalahan niya ngayon at ano ang naging impact sa career niya noong natalo siya kay PACQUIAO. Kaya kung gusto mong malaman ang buong detalye, ay siguraduhin mo lang na tapusin mo ang videong ito hanggang sa dulo. I-like at i-subscribe mo na din yan para masarap ang ulam mo bukas. Si ERIK Isaac MORALES Elvira o mas kilala bilang si ERIK MORALES ay isinilang nga noong September 1, 1976 sa Tijuana, California, Mexico. Sa edad pa lamang na 5 ay kinahumalingan na ni Morales ang pagbaboxing. At dahil na nga din sa gabay ng kanyang ama ay mas lalo pa nitong na-enhance ang skills niya. At noong isinalang na nga si Morales sa amateur ay pinatunayan naman ito na ito talaga ang kanyang forte. Naging impresibo naman ang ipinamalas niya sa kanyang amateur career at nagkaroon nga ito ng total of 114 na laban. At sa 114 na nga ang laban na iyon ay 6 lamang ang kanyang talo. Samantalang ang 108 naman ito ang kanyang naipanalo at nakapag-uwi din siya ng 11 major titles sa mga ito. At pagtungtong nga nito ng 16 ay sumalang na nga si Morales sa professional boxing at debut pa lang nito, ni-knockout na niya ito sa round 2. Dahil na nga din sa potensyal ni Morales ay madali lang itong nakaakyat sa Super Bantamweight Division. Hindi din basta-basta kasi biruin mo ba namang sa 26 na labang naipanalo nito ay ang 20 dito ay purong knockout. Hanggang sa noong naging matunog palalo ang pangalan nito ay inihaharap na ito sa mga world champions.
After 41 win streak ay natalo nga si Morales kontra kay Antonio Barrera sa kanilang rematch, same as Manny Pacquiao. Ibang trip din kasi itong si Morales dahil mahilig sa rematch. At ang masaklap pa, imbes na nga na nanalo na siya sa fighter na iyon, ay nabawian siya dahilan upang mamantsahan ang record niya. Noong March 19, 2005 ay una ngang nagtuos si Pacquiao at Morales at naipanalo nga ito ni Morales via unanimous decision. Nasundan naman ito ng rematch noong January 21, 2006 at natalo siya dito via TKO at same year, November 18 ay dito na nga winakasan ni Pacquiao ang harapan nila at nagtapos nga sa 1-2 ang standing nila. Hanggang sa kalaunan ay hindi na ganoong naging matunog ang pangalang Morales mula noong natalo siya ng apat na beses ng sunod-sunod. Year 2012, March 24 ay ikinasa na nga ang laban ni Morales at Garcia upang dito ay masubukan ni Morales kung meron pa nga ba siyang maibubuga. Ngunit, sad to say dahil natalo siya dito. October 10, 2012 naman ay naganap ang rematch nila ni Danny Garcia. Ngunit yun na nga at hindi na muling nakabangon pa ang career ni Morales. At dito na nga tuluyang nagretiro. Well, kahit na nagretiro na ito ay grabe pa din ang pagkamangha ng mga fans sa husay niya sa boxing. Nagtapos nga si Morales sa record na 52 wins at 9 loss. At siya ay nakarank bilang pang 49 sa 50 greatest boxers of all time ng ESPN. Sa ngayon ay heto na nga si Erik Morales. As you can see, ang laki na ng pinagbago ng itsura at pangangatawan niya. At ang isa pa sa nakakabilib ay nag-donate siya ng $3.5 million mula sa kinita niya sa boxing dahil ayon sa kanya, ito yung paraan niya ng pagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya mula noon hanggang ngayon. Bukod din sa boxing, ay nagpapakita din siya ng suporta sa ibang mga sports at movements gaya ng soccer at iba pa. Sa ngayon din ay updated pa din naman siya sa mga nangyayari ngayon sa boxing. Dahil syempre ito na ata yung kalahati ng buhay niya. At syempre, focus na din siya ngayon sa pamilya niya at sa pagmamanage ng negosyo. Lalo na't ang naging asawa din pala nito ay isang bilyonarya. Ikaw, isa ka din ba sa bumilib sa husay ng nag-iisang Erik Morales?